Diba? Tama talaga yung pahayag dati na si Marcos Jr. na kuno nga ay walang puwang sa ating lipunan ang mga fake news at disinformation. So yung mga katulad na itong channel na ito, na itong Facebook page na ito ay talagang walang puwang din. Kaya ayan, tanggal. Good luck. Marami rin pong pinapatumba ng mga Facebook account, YouTube channel, ang nasa Malacanang, yung tinatawag ni Maharlika na Mrs. President or Liza's Mugs. Dahil nga sila ngayon, yung mga dating Marcos vloggers, yung mga dating pro-BBM, sila po ngayon ang nagiging dahilan kaya lumalabas ang lahat ng baho ng mga nasa Malacanang. O di ba sila-sila talaga? Okay, magkakagatan yung mga yan sa bandang huli. Nakikita na natin yan ngayon at siguradong magbabatakan pababa. Kaya good luck sa inyo. Pero yun nga, may power pala talagang patahimikin, ipatumba nito si Mrs. President ang mga Facebook pages ng mga dating BBM vloggers. Anyway, eto ngayon ang napakagandang balita, SMNI News Facebook page disappears. Imposible namang mangyari or gawin ng SMNI yung ginawa ni Badoy na kunwari or nag-private siya, panandalian, kaya hindi naging available yung kanyang account. Imposible yun dahil ito po ay news organization na kailangang available, 'di ba, ang balita kahit anong oras dapat na andyan lagi. Nag-uunahan yung mga yan. So imposible talagang mag-private itong SMNI News Facebook account or Facebook page. Good luck! Nauna na dyan. Siyempre yung mga accounts na si Quiboloy, ang may-ari ng mundo, at sinundan nga po ng SMNI YouTube channel, pati na rin yung kanyang mga alipores sa kanyang simbahan ay natanggalan din ng mga social media platforms. Good luck. Yun. Sabi nga ng mga netizens, panalo na naman ang Pilipinas. Ito yung totoo eh, na babalik at babalik naman yung katinuan, yung social media bilang isang instrumento para magpakalat ng inspiring na stories at syempre mga makatotohanan na balita at makabuluhan. Kasi di ba nauso nga itong mga fake news, nauso yung kabulastugan, nauso yung napakaraming katarantaduhan na matatawag sa social media mula nung si Duterte nga ay naandyan. Diba? Diyan naman yun nagsimula eh. So yun, unti-unting babalik tayo sa normal, unti-unting magiging inspiring ang makikita natin at mga magagandang istorya, makabuluhan at something na matututo tayo. Yan po ang unti-unting babalik sa social media. Kaya maraming salamat sa Meta. Ito naman ay expected na sigurado netong kampo nga ni Quiboloy. Expected na yan. Katulad nung nangyari sa isang labador, kay Rendon Labador, na syempre puro negatibo ang kanyang content. At talagang wala ka namang makikita inspirational, <laughs> motivational na mga contents niya. Kaya ayun, ganun din po ang nangyari. Nag-violate ba sila ng kung ano man against the rules of Facebook? Sa tingin ko, oo. Kaya ganito ang nangyari. Yan. Hi, ano kayang susunod? Sino kayang mga personality na either pulahan or die hard ang magiging or madidi-platform din? Sigurado marami pa yung susunod. Kaya good luck sa inyo lahat.